Hi, mga kamaring! Ayan na, ayan na. So let's go to our cooking show this afternoon. Nandito na tayo sa bago nating destination for our cooking show, ang area na to. Ah, di ba? So meron dito. So, kuha lang tayo ng mga kahoy, guys. Hala! Maganda kasi meron na nagluto dito sa may baga na. So, ihipan lang natin to. And then, we're gonna have some apoy. So, let's cook, let's cook, let's cook. So, ayan guys, let's start cooking. I'm sorry for my voice, guys, kasi <clears throat> I'm suffering from cough. <laughs> So, ayan, mapapainit tayo ng kawali and yung mantika isasalin natin sa ating garapon. And na-ready na po lahat ng ating mga ingredients. So, pag mainit na po ang ating kawali, let's put oil. And kapag mainit ang ating mantika, let's halo na ang ating ricados na onion and garlic. Ay, onion and garlic. Ay, yeah, tama nga. <laughs> And after that, onion and garlic na maluto na, ay ilalagay na natin ating ginger luya kasi yun magbibigay anghang at mapapawala ang heat sa ating paa ng manok. At may sili na rin yun, yung talagang the main source of spiciness. Ayan. So after that, magigisa-gisa lang natin yan. So kaya natin yan para lahat ay maluluto. So after maluto ng ating mga spices, ay halo na natin ang ating main ingredient for the first menu, which is our adobo na paa ng chicken. Oh, mga paa ni Althea. <laughs> Charot lang, mga paa at kamay ni Althea. <laughs> Ayan, so halo-halo na natin yan para ma-distribute yung lasa ng ating spices. So, yeah, let's cook it for 2 to 3 minutes. So, lagyan na natin ating pangpapalasa ang ating asin. So, after pag-put ng asin, okay, kurakurawin natin yan. Kurakurawin natin yan. Ganyan, ganyan lang po para po ma-distribute yung asin. So, ang kilo po ng ating paa ng chicken ngayon ay 100 per kilo. So, after a minute, so lagyan natin ng water at hipan natin apoy. Ganyan talaga pagluluto tayo dito sa low-key na kitchen, ating dirty kitchen dito sa side sa river. So after that, timplahan mo na lang, any granules will do, or any pampalasa will do, then pag-put paminta, ganyan na siya. So papakuluan lang natin yung ating paa na ni Althea. <laughs> Paa ng ating manok. So it's really, really good. The chicken's feet or Adidas ang tawag sa amin. Napakasarap po nito. And pwede po ito sa mapulutan, especially dito sa amin, ulam po talaga yan. So after 2-3 minutes sa pagkukulo with mga ano na, with mga pampalasa na, ay lagyan natin ng ating pork cubes para, ay chicken cubes pala yan, para talagang malasang manok. Ayan. So after a while, <clears throat> ay, sobrang akong tingog. So, well, ilagyan na natin ng toyo. Of course, yan po mapagbibigay color ng ating niluluto at as well as sa ating suka para po adobong adobo yung lasa. So, adobo will not be adobo without suka. <laughs> Charot lang. At nilagyan din namin ng konting sugar para pabalas ng lasa natin. No, ng lasa ng ating alat, patamis, at ating chorba. <laughs> Charot lang. So, ayan na, after a couple of minutes, luto na po. Ay, ano natin yan para ilagay natin sa ating lalagyan ng ating native na lalagyan. <laughs> Hindi ko alam. <laughs> Ayan na guys, so let's haon-haon for our next na putahe. So ating next putahe will be our, ganyan, ganyan talaga kami pag mag-aayos, no? Tilok talaga ng tilok ng sabaw kasi masarap yung sabaw. So hugas ng ating kawa dahil magluluto pa tayo sa ating second putahe, guys. Ayan. So after paghugas ng ating kawa ay nilagay natin ulit dito sa ating kawa. Nag-aapoy na mga ano, kawan kalan ba yan? <laughs> So same process po pag mainit na yung mantika, lagyan na natin itong mga spices na sibuyas, bawang, ganyan. Because our second menu is, meron din kaming capsicum. Capsicum! That's bell pepper. <laughs> So ating sahog ngayon ay ang ating corned beef kasi wala po kaming nakabili ng chicken <laughs> or pork kasi nalimutan. <laughs> But the way, it's a low-key menu naman for today's video, guys. <laughs> Ayan, so after ng corned beef, ay pag-isa ng corned beef, ay ilagay na natin ating gulay, which is our carrots. Ayan, kasi yung carrots kasi, ang matagal na maluto compare sa ating cabbage. Dalawang gulay po dating ating ano na ngayon, so cabbage and carrots. Ayan, no, nilagay namin ng water yung can ng corned beef para po matilok yung lasa or yung mga natirang corned beef doon. So lagyan natin ng water, guys, and pakuluan natin yan. So while tayo mapapakulo ay nilagyan na namin ng toyo. Ganito kami yung process namin dito. Nilagyan ng toyo yung ating pancit bihon. So ayan, we're just waiting for that to boil. Ayan, kumukulo na po. So after pagkulo ay lagyan natin ng ating toyo para po papakulay ng ating pansit bihon at para pagbigay po din ng lasa. So another granule, any kind of granules will do, guys. Ayan, pepper. Nilubusan namin pepper kasi masarap siya pag maraming pepper. Kasi it's super napapalabas yung pepper ng lasa ng ating pansit bihon. So kura-kurayan na o kurayan pag-boil na para ma-distribute yung ating mga pampalasa at ma-distribute din lahat ng ating mga dapat lutuin. Yan. So hinalo natin ang ating cabbage, no? Ang sarap ng ating cabbage, guys. Kasi it's very fresh from the farm. Charot lang. <laughs> From the market, no? Bumili na kami doon sa market. Ano ba na akong <clears throat> sorry for my voice over today. Sorry for my voice kasi parang I'm not Yet, magaling pa sa aking ubo. Charot lang. <laughs> Ayan, nilagay na namin ating spring onions, no? Ang dahon ng sibuyas. So, halo-halo lang yan para ma-distribute at maluto lahat para fair yung luto. So, after that, takluban natin habang <laughs> napasok yung kasi ang nakaproblema dito, hindi natin makukontrol yung apoy dahil pag malakas yung apoy, kunin na lang yun, ilagay sa likod. Yan, ihalo natin ating pansit bihon. So, ano lang siya, carefully, slowly, but carefully, slowly, but surely. Ayan. So, lahat, pag mahalo na lahat, yeah, oh, ganyan talaga kami Pinoy dito sa probinsya. Tinitilok talaga lahat. <laughs> Kailangan talaga mahalo lahat. Tilok, tilok ng tilok. So, okay natin yan with using two ladle para po ma-distribute yung color. <laughs> Kulay ng ating toyo. Ayan, kuraw, okray, okrayan, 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 okrayan lang yan siya. So, ang ganda ng ating view, guys, no? While we are okray our pancit bihon, nagluluto tayo, we are hearing the sound of the river. Charot lang, <laughs> kami lang din kasi naka-silent to. So, ayan, talagang halo-halo talaga para ma-distribute yung lasa at yung color ng ating pansit bihon. So, naghihintay ng aming first customer, guys. Hi, Margaret! She's Margaret, our native cat. One of our native cats here in Hinaguan Farm. So, ang atin ang ihahaon, haon pa, isasalang ba? Basta i-transfer na natin ang ating pansit bihon sa ating lalagyan na very native na ano dito, nalalagyan dito sa amin. So, may tawag ana, eh. <laughs> Ginoo ko, wala ko kabalo. <laughs> Ayan, so ganyan talaga yung tilok ng tilok kasi mahal yung ingredients natin <laughs> kaya tilokin natin para makain lahat. And ipapatitikim na natin kina Brenda, guys. Come on!
Asawa ko, mag-slim na ako.
Bawal lagi siya kay nag-slim siya.
Gamay raman, tilaw raman.
Unsa may bago, unsa may lahi ana, unsa may kanang kuan.
Chata siya, ba't tinami gani Naay twist.
Di dapat unsay na Unsa ni nay slim ani?
Ah.
Dapat kan juga ng something like dahon-dahon para may ano.
May glota nga.
May silimarin.
Sa kanyo. Wala man ka dito kay Chuchay. Unsa may nakadaan ni, wala man ni color gali, wala man ni pagka
Ina, masarap yan.
Wala man ni sam Ginoo. Corn beef. Inutang mo siguro sa tindahan.
Pwede yan utang. Uy. Karista yun sa akin.
Daghan mas pamintaan ni minimal.
Dati paminta.
Paminta ba uyab?
Oh. Super delicious.
Lasang waling-waling.
Tapos. Si waling-waling ng kuan? The insect?
Bulak yung waling-waling.
Ah, waling-waling.
Orchid. Yummy.
Yummy tapos.
Ah.
Oh.
Hello, di. Arte. Arte, oh. Hindi. La, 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 la.
Sure. Kaya. Ayan, so let's prepare our food here sa ating food trip dito sa Riverside ng Hinaguan Farm. So ayan, nagpe-prepare na kami, nakahinam kami ng table kay Ate Sita. Kain po! Yay! Adobong tiil ng baboy. Paa ng manok, Leon at kanin with Dadang and Britney. Ngaon!
Ngaan.
Here tayo sa side ng ating river, yan. So hindi siya kaakit-akit yung river natin kasi umuulan kahapon, kagabi. But let's swim.
Lami ang tuon ito. Masarap yung paa. Ayaw mo kumain ng paa? Bakit? Ang arte mo, no?
Hindi ako kumakain ng libo.
Pero pagbuto,
Kahit sa manok. Kahit sa manok, gusto ko ano, bone.
pero pagbuto,
Oo,
ang sarap.
Sarap ng rice.
Ang sarap ang sarap. Lahat naman ah.
Kaya kailangan ng
Hindi na ako magbuto.
Really, kada ipangit ang rice. Ang sulit.
Nag-iimik naman siya.
Ay, manonood ako ng laro mo.